Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, ilan pang mga sako na recover ng P C G sa Taal Lake kung saan umano itinapon ang mga nawawalang sabungero. Dalagita, patay sa tatlumpu't walong saksak. Dalawang minor de edad na sospek, arestado sa Tagum City. N B I, kinumpirmang natagpuan na ang bangkay ng nawawalang T N V S driver. Mga online sugal billboards, pinatatanggal na ng PAGCOR habang pinalilimitahan na rin ang pag-e-ere ng mga T V ads. Dating DepEd Secretary Briones at ex-P S D B M Chief Lloyd Christopher Lao pinakakasuhan ng Ombudsman sa issue ng mga overpriced laptops. At bilang ng pamilyang naapektuhan ng bagyong Bising at Habagat, higit tatlumpu't dalawang libo na ayon sa N D R R M C.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Biyernes, July eleven, twenty twenty-five, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, dalawa pang sako ang narecover ng mga divers ng Philippine Coast Guard dyan sa Taal Lake kung saan umano itinapon ang mga labi ng mga nawawalang sabongero. May report si Brigada JIGO Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Ley, bumiyahe ng ilang oras pa Laurel, Batangas ang mga pamilya ng mga nawawalang sabungero. Ngayong araw kasi sinimula ng technical diving team ng Philippine Coast Guard ang pagsisid sa Taal Lake kung saan umano itinapon ang mga labi ng mga sabungero. Umaasa sila na ang narecover ng mga buto, sila na ang kanilang mga nawawalang mahal sa buhay. Alas siyete trenta kaninang umaga, tatlong dive teams ang sumisid sa iba't ibang bahagi ng lawa sa barangay Balakilong, Laurel, Batangas. Umabot sa lalim na labing-anim hanggang dalawampu't Metro o seventy-two feet ang nasisid ng unang grupo ng technical divers. Makalipas ang dalawang oras, itinigil muna ang operasyon at bumalik ang mga divers sa Coast Guard Substation ng Laurel. Sa pagpapatuloy ng operasyon bandang alas dos ng hapon, dito na may na-recover ang technical divers ng mga sako. Bagamat apat na sako ang nakita ng P C G divers sa ilalim ng lawa, dalawa lamang ang kanilang na-retrieve. Magkahiwalay na na-recover ang mga sako pero hindi naman lalampas sa ten feet ang agwat ng layo. Hindi naman kinumpirma ng P C G kung ano ang laman ng mga ito dahil agad itong itinurn over sa SOCO. Ayon kay P C G Southern Tagalog District Commander Commodore Geronimo Tovilla, ang SOCO na ang susuri kung ano ang laman ng mga sako. Samantala, ayon kay Justice Spokesperson Asec Mico Clavano, nagsimula ng D N A collection mula sa mga pamilya ng mga nawawalang sabongero. Wala pa namang kumpirmasyon ng D O J kung buto ng tao na recover sa lawa ng Taal kahapon dahil aabutin pa ng isa hanggang dalawang araw bago lumabas ang resulta ng forensic test. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, patay sa tatlumpu't walong saksak ang isang dalaga sa Tagum City, Davao del Norte. Natukoy ang biktimang si Sofia Marie Coquilia, estudyante ng University of the Philippines, Diliman. Ayon sa pulisya, pinasok ng apat na suspek ang bahay ng biktima at pinagsasaksak ito. Dead on the spot ang dalaga habang natangay ng mga salari- salarin ang ilang gadget, dalawang relo at pera. Inaalam pa kung paano nakapasok ang mga suspek na posible namang dumaan sa sliding window sa likurang bahagi ng bahay. Batay sa initial report, walang narinig na ingay ang mga magulang ng biktima na nasa kabilang kwarto nang mangyari ang krimen. Naaresto ang dalawang menor de edad na sangkot sa brutal na pagpatay habang nagpapatuloy pa rin ang investigasyon at ang paghahanap sa dalawa pang kasabwat. Samantala, kinondena naman ng U P ang insidente at nakiisa rin ito sa panawagang panagutin ang nasa likod ng krimen.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, itinuro ng dalawa sa tatlong sumukong sospek ang bangkay kung nasaan naman ang nawawalang T N V S driver. Nitong Huwebes, lumapit kay Manila Mayor Isko Moreno ang tatlong sospek at inamin ang pananaksak sa biktimang si Raymond Cabrera na napaulat po na nawawala simula pa noong May eighteen matapos magsakay ng isang pasahero malapit sa isang casino hotel sa Parañaque City.
Ayon naman sa National Bureau of Investigation o N B I, tinukoy ng dalawang sospek ang lugar na pinagtapunan ng katawan ng biktima. Natagpuan ito sa masukal na bahagi ng Barangay Batitang Zaragoza, dyan po sa Nueva Ecija. Nakilala naman ang biktima dahil sa suot nito. Isa naman sa mga na-recover ng N B I Forensic Team ay ang isang car mat na may logo ng sasakyan na kapareho umano ng brand ng sasakyan ni Cabrera.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ipinag-uutos na ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang pagte-take down sa mga billboards na nag-a-advertise ng mga online gaming, gaming platforms bago mag-August fifteen. Sa isang memorandum, pasok sa mga pinatatanggal ng PAGCOR ay ang mga billboards at iba pang outdoor ads o kung tawagin ay out-of-home advertisements. Bago ito, una nang kinumpirma ng PAGCOR ang pakikipag-ugnayan sa Ad Standards Council para sa bagong guidelines para sa mga online gambling-related ads. Isa rin sa inaaral ay ang pagre-regulate sa T V ads ng online gambling, lalo na tuwing prime time. Samantala, binibigyan lang ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C ng hanggang ngayong araw ang mga content creators na tigilan ang pagpopromote, pagpopromote ng illegal online gambling.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Umabot na sa walo ang bilang ng mga Pilipino na na-rescue po mula sa M V Eternity C, ang barkong inatake naman ng Houthi Rebels sa Red Sea. Ayon sa Department of Migrant Workers, may tatlo pang mga bagong naligtas na Filipino crew members. Sa ngayon, patuloy pa rin verify ang mga posibleng nasawi, pati na rin ang ulat na may dinukot na mga tripulante ang grupo. Una nang tiniyak ng D M W ang tulong sa kanila at ang ligtas na pagpapauwi sa mga ito dito naman sa Pilipinas.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tuloy na ang biyahe ni Pangulong Bongbong Marcos patungong U S sa mga susunod na linggo. Ito ay para sa nakatakda nilang pulong ni U S President Donald Trump. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Palasyo ang nakatakdang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Amerika para sa isang bilateral meeting kasama si U S President Donald Trump. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na nakatakda ang pagbisita ng Pangulo sa July twenty hanggang twenty-two. Tipid naman ang Palasyo sa pagbibigay ng detalye kung ano ang magiging agenda at mga nakatakdang pag-usapan ng dalawang leader, kung saan ipinauubaya na umano nila sa Department of Foreign Affairs ang paglalatag nito. Kaya hindi rin niya masabi kung kasama sa posibleng idulog ni Pangulong Marcos kay Trump ang tungkol sa twenty reciprocal tariff na ipinataw sa ilang export product ng bansa.
Peace agreement that we worked out. Uh, they've been fighting for thirty years,
Maaalalang may pahayag na noon ang palasyo tungkol sa planong pagbisita ni Pangulong Marcos sa U S para makipagkita at batiin si Donald Trump sa kanyang pagkapanalo noon sa eleksyon. Kaya kapag nagkataon, ito ang unang bilateral meeting sa pagitan nina Marcos at Trump mula nang maupo ang U S President.
Uh, pina, pina, pina-finalize po kasi yung detalye. At sinabi ko nga po, uh, kinukonfirm po, hindi ko po dinideny, kinukonfirm po ang pagbisita po ng ating Pangulo at uh, sa U S, July twenty to twenty twenty, tama, twenty-two, July twenty to twenty-two. Pero po, confirm, pero po yung ano yung detalye na pag-uusapan, uh, ang D F A na po ang magbibigay sa inyo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ipinag-utos na po ng Ombudsman ang paghahain naman ng graft at falsification charges laban kina dating Department of Education Secretary Leonor Briones at uh, dating Procurement Service Head Lloyd Christopher Lao at sa ilan pang dating tauhan ng DepEd. Ito ay kaugnay naman sa umano'y two point four billion pesos na procurement ng mga overpriced at outdated na laptop noong twenty twenty-one. Ang mga laptop na ito ay para sa mga public teachers ay binili noong panahon naman ng pandemya. Una itong napuna ng Commission on Audit dahilan upang mag-imbestiga naman ang Senate Blue Ribbon Committee. Kasunod nito, inirekomenda ni Nooy Senador Francis Tolentino sa Ombudsman ang paghain ng kaso laban sa ahensya at sa Procurement Service ng Department of Budget and Management officials. Giit naman ng komite, overpriced ang naturang equipment nang hindi bababa sa halos isang bilyong piso.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, patuloy pang nadaragdagan ang bilang ng mga pamilyang naapektuhan ng pinagsamang habagat at bagyong Bising. Tuloy-tuloy naman ang pamamahagi ng tulong ng pamahalaan sa mga apektado. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kasabay na mainit na usapin hinggil nga sa pagkaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay iba't iba naman ang naging opinyon ng publiko. Ito ay nang matanong-matanong sila tungkol sa mungkahi na house arrest. Kung saan para kay Kuya Jose Javier
Brigada Live Report.
Pumalo na sa thirty-two thousand six hundred six na mga pamilya ang naapektuhan ng bagyong Bising at Habagat sa ilang bahagi ng bansa. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, partikular na naapektuhan dito ang Region one o Ilocos Region, Region three o Central Luzon, Cordillera Administrative Region at National Capital Region. Umabot naman sa dalawampu't walong kalsada at isang tulay ang naapektuhan kung saan dalawa rito ay nasa C A R at isa ay sa Region one na hindi pa rin passable sa ngayon. Isa naman ang napaulat na nasawi na patuloy pang biniberipika ng mga otoridad. Mahigpit na nakatutok ang pamahalaan sa pagbibigay ng tulong sa mga naapektuhang pamilya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos naman mag-draft ng resolusyon ni Senador Cayetano na naglalayong bigyan ng interim release at payagan ang house arrest setup para kay dating Pangulong Duterte, ang publiko, iba't iba ang naging reaksyon hinggil sa mungkahing ito. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kasabay na mainit na usapin hinggil nga sa pagkaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay iba't iba naman ang naging opinyon ng publiko. Ito ay nang matanong sila tungkol sa mungkahi na house arrest. Kung saan para kay Kuya Jose Javier Junior, isang proud diehard Duterte supporter, dapat lang umanong iuwi na sa Pilipinas ang dating Pangulo at dito na nga litisin imbis na hayaan na manatili siya sa kustodiya ng International Criminal Court. Giit niya, suportado niya ang anumang makakabuti sa dating Pangulo dahil na rin daw sa malaking naitulong nito sa kanyang buhay.
Kasi dati kung may bisyo, aminin ko sa inyo. Dumating siya sa atin, naging presidente siya, nagbagong buhay ako kundi dahil sa kanya. Nagkaroon ako ng takot sa sarili. Dati wala akong takot. Dahil may bisyo ako noon eh. Eh, nung buhat nung dumating siya, yun, nagkaroon ako ng takot.
Pero kung approve kay Kuya Jose ang house arrest para kay Duterte, ay taliwas naman ang paniniwala rito ni Joy.
I think uh, let the government handle the case.
Kung i-handle ng government dito na sa Pilipinas or I C C?
I think I C C for me ah. Kasi, well, obviously, our government is You know, not fair.
Sa kabilang banda, kung mayroong pabor at hindi pabor rito, ay may ilan naman na minabuti na lang na hindi magkomento at pabayaan ang otoridad sa paghawak nito.
Kung saan nararapat, gano'n na lang. Yun na lang ako. Ayaw magbigay ng sa, sa kung nararapat doon.
Maaalala sa resolusyong inihain ni Senador Alan Cayetano, nakikiusap siya sa gobyerno na kumilos na agad bago pa nga magsisi sa huli. Dagdag pa niya, ito na lang daw ang magagawa ng bansa para sa dating Pangulo na nagserbisyo sa bayan. Matatandaan, ayon kay V P Sara ay naghabilin ng araw ang kanyang ama sa kanya na kung itong araw ay matuluyan sa Netherlands ay pakremate na ang kanyang katawan at abo na nga lang ang iuwi sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.